God bless you. Jesus loves you. Jesus cares for you.
Oh, thank you, sir.
And God bless you, sir. <laughs>
Nagkagulo ang mga tao dito mga pare oh. Nagkagubot ang mga tao diri dapita kay nay nidayo diri ah. Nagbuhat og content mga par. Tingala ko na nag-video-video mga par na na sila interview diri mga par oh. So ako pod mga par gisunggaban pod na ako ning pagkakataon mga par ah, nag-video po ko diri mga par. Kay isa daw ni siya kasikat mga par na vlogger. So akong gi-search pag uli na ako mga par si Presley sa Presley Antia mga par. Ah, sikat din ni siya mga par. So mao nila mga content, maghatag sila, magtabang sa mga tao.
Ug ang usa ka tawo nga makatabang sa pagbaligya unya mahalin among hatagan og five hundred thousand pesos.
So gi-check na ko ang ilang latest na post mga pare. So mao oh, ilang condo unit ilang ibaligya kung kinsa tong makatabang mga par, tagaan nila five hundred thousand mga pare. Grabe ang lupit, ang bait nila mga pare. Tapos ang galante pa magbigay mga par. Yun nga mga par, ah, sa oras na yan, ah, nag-content nga sila dyan. Kauban din ako yung si Marmar, Mar Mark Tanyari. Isa po niya, isa po ni siya ka vloggerist. Nag-vlog-vlog po daw ni siya mga par, murag musikatay po daw ni siya sunod tuig. <laughs> So mao mga par, oh, legit jud ni pag-abutan ni si kuan, si paring Presley. Oh, tanaw oh. Isa ni siya ka foreigner. So i-follow niya siya mga par, tapos sa iyang kuan latest post nasa ihatag na five hundred thousand pag ano matabangan niya siya na mabaligya ang ilang condo unit. Inana ka galante si kuan si paring Presley, kauban niyang asawa na si Tia. So ayan mga par, mao ni ilang content diri ah, nagsamok-samok lang mi diri sa likod pero ipagbigyan mo pud mi, dili man pud ni siya dai kuan kanang strikto na pagkatao na foreigner. Kaya ako siyang istorya giduol na ko siya oh, diri mga par oh. Tagaan pud ko niyang message diri mga par.
Hello.
Gi-greet pa niya ang atong mga kuan mga par oh, mga followers.
Hello, hello everyone. God bless you. Jesus loves you. Jesus cares for you.
Oh, thank you, sir.
And God bless you, sir. <laughs>
Legit na mabait mga pare at saka matulungin. Pinagbigyan pa tayo mga pare, walang kaarte-arte. Si paring Presley mga par. <laughs>